Dulot naman ng kalituhan sa mga estudyante at magulang ang class suspension sa Quezon City kanina. Mataas na kasi ang baha pero utay-utay pa ang ginawang pagkansela ng pasok. Magbabalita si Hannibal Talete.
Pasado alas 3 ng madaling araw nang magsimulang tumaas ang baha sa kanto ng Dito Tuazon at Maria Clara sa Quezon City. Kasunod pa rin ito ng pabugso-bugsong buhos ng malakas na ulan simula kaninang hating gabi. Sa bahagi naman ng Mayon at Dapitan, abot tuhod ang baha. Kaya ang ilang motorsiklo tumirik. May ilang sasakyan din na napaatras na lang. Sa NS Amoranto, halos wala nang dumadaan ng mga maliliit na sasakyan dahil sa taas ng baha. Habang pahirapang makadaan ng mga sasakyan sa bahagi ng Biak na Bato sa Quezon Avenue. Ang E. Rodriguez, napuno na rin ng tubig ang kalsada. Nagdulot naman ng kalituhan sa mga estudyante at mga magulang. Sa naunang abiso kasi, piling lugar lang sa QC ang suspendido ang pasok sa eskwela. Kaya ang ending, maraming estudyante ang nasa paaralan na ng mag-class suspension sa buong lungsod.
Isip po kasi namin wala pa pong declare nung umalis po kami. Kaya hindi kasali po yung school namin sa na-suspend yung klase po.
Ay, nakita lang ho namin sa Facebook, wala daw ho. Pero hindi naman ho kasali itong aming school ng aming ng anak ko. Ay, kaya kami, naabutan namin ibang magulang daw, sabi wala daw pasok. Kaya
Para naman sa mga empleyado ng isang hospital, kinailangang sunduin ng bangka ng mga security ng hospital para lang makapasok sa kanilang trabaho. Ako si Hannibal Talete para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.